Guys, nagisa na tayo ng bawang, sibuyas, at kaunting luya. Ngayon naman ito, ilagay na natin yung manok natin na malinis na. Ayan. At habang ginigisa ko nga guys, nilalagyan ko na siya ng black pepper. Ayan, para may ano na, timpla na yung ating manok. Kaunting asin. And then, pampalasa natin. At ilagay na rin natin yung kamatis dyan. Ayan na guys. Takpan natin. Okay. Mag-add tayo guys ng isang glass ng water. And then, takpan natin ulit. Then after 5 minutes, maglagay na tayo guys ng ating curry powder and then masala din kaunti. At saka turmeric powder. Ayan, mix, mix. At kaunting asin din, maglagay na rin tayo. Ayan. Tansyahin nyo na guys yung lasa. Kung sakto lang is akin na itong asin. Mix, mix natin. At ilagay na nga natin guys yung ating carrots tsaka patatas. Ayan. Takpan muna natin saglit. Mga 2 minuto lang yan. Ayan, open na natin. Ayan. Next natin ilagay guys ay ang ating gata or ang coconut milk. Ayan. Mix, mix natin. Since wala kaming siling green guys, or yung siling haba nga, ay ito na lang, labuyo. Since mahilig na rin naman kami sa maanghang. Ayan, then takpan na po natin, pakuluin natin, then i-off na natin yung gas.
Ayan. Luto na guys yung ating chicken curry. Ayan, ganito lang siya kadali lutuin, kasimple. Kung anong merong ingredients lang dito sa bahay, ayun lang yung aking ginamit dito. Ayan. Perfect for dinner tonight. Ayan guys. Gawin niyo na ito guys sa inyong mga tahanan. Napakadali at napakasimple lang. Ayan. Sarap nito. Mapaparami na naman yung kanin natin dito. Ayan, ready to serve na.